Wala na ba kayong asin sa bahay? Malapit ba kayo sa dagat? Napakaswerte nyo din katulad ko. Asin kayo dyan, satisfy video. Good morning sa inyong lahat, lalong-lalo na yung mga kasingle mom na katulad ko. Shout out sa inyo at mga dakilang ina dyan. Sabay-sabay natin itaas ang mga paa natin. Nandito na naman si Madam Maya Bungangera na gagawa ng asin dito sa Boracay Island. Ayun, napakaaga kong pumunta sa dagat at bibili muna ako dyan ng kape kasi coffee is life. Dahil napakasarap naman talaga magkape sa tabi ng dagat. Eh, lalong-lalo na nandito ako sa number one island in the world, ang Boracay. Ayun, nakikita nyo yung hawak-hawak ko. Naku, pupunuhin natin yan ng tubig alat. Eh, naku, ano ba itong iniisip ko? Simula natuto akong gumawa ng asin, parang gusto ko na talaga magpatayo ng pabrika. Walang kalugi-lugi, kundi yung effort mo lang. Tapos, kahoy naman yung gagamitin mo. Parang gusto ko ng kumpetensyahan yung mga nagde-deliver dito ng asin. Ako na lang kaya, ano? At saka alam nyo ba, wala din akong ilalabas na pera dito kapag once na gumawa ako ng pabrika ng asin. Libre lang naman yung tubig alat. Mindset ba? Mindset? O, nandito nga pala ako sa Tambisaan kung tawagin. Po is likod ng Boracay. So, wala masyadong katao-tao. Meron din tayong tinatawag na harap na dagat. Yun at yun yung crowded, napakadaming tao doon. Siguradong sigurado ako dito na walang ihi ng tao dito. Kaya dito na talaga ako kumukuha. <laughs> Mindset ba mindset? Sino nagsasabi sa inyo na may ilalabas akong pera? Wala, unlimited oh. Kuha ka lang dyan. Oh, hindi nga pala ito yung first time na paggawa ko ng asin dahil ito po yung first time. Charan! Diba? Bongga, 5.8 views million. Ang ako ng tawa dyan kasi nga baka daw yung nakuha ko dyan is may ihi ng tao. Nako, sa minuminuto ba naman na umaalon yung dagat, kapag umihi ka dyan, naiwarsiya dyan yun, naiyano doon. You know, hindi ko talaga akalain na umabot po ng 5.8 views. Mga hindi po nakakaalam, meron po akong second account. Charan! Huwag kayong mag-isip ng 10 meters. Please, pindutin nyo naman yung follow. Thank you, thank you. Oh, eto na nga yun. Itong video na po ito is satisfy video. Kasi sinabi ko na nga na satisfy video, ang dami pa rin nagbash sa akin na bakit daw na nagpapakahirap pa daw ako gumawa ng asin. Eh samantalang sa tindahan is 5 piso lang naman din ang isa. Ay, ito, kinina na kidi, bakla nga rudon nga satisfy video. Sukir talaga dagiti dabduma, titigas ng ulo. O kahit na nagpapakahirap ako dyan, eh sinabi ko naman na satisfy video nga. Tiyan mo, lumalabas na naman yung oxygen ko. Alam ko naman na napakamura talaga yung asin. Gusto ko lang talagang ipakita sa inyo kung paano gumawa ng asin step by step, at hindi ko rin talaga akalain na bakit napakamura yung asin. Eh napakahirap naman talaga magluto ng asin. Lalo na yung ginagawa nila is binibilad nila, tapos binubuhat yung mga timba-timba. Sa nagkanda kuba-kuba na sila, matanda na sila, nagagawa pa rin ng asin, tapos napakamura yung asin. So, sa bagay, wala ka naman talagang puhunan kasi nga tignan nyo naman, unlimited yung dagat. Eh, bahala na. Baka mamaya tumaas eh, magreklamo din ako. <laughs> So ayun na nga mga madam, nakikita nyo nga dyan na sinala-sala ko po yung tubig. Unang nag-vlog nga pala ako nito mga madam is hindi ko pinakita yung step by step. Kasi nga 24 hours tayo matatapos nito. So, shortcut lang kasi nga napakahirap talaga magpatuyo ng asin. Napakahirap talaga magpakulo ng asin. Ang tagal kaya. Na nga, nakikita nyo naman mga madam na punong-puno kanina yung kawali. Tapos may namuo-muo na dyan. Ang tagal niyan ha. Kung makita yung mga texture na ganito. Tapos nakikita natin mga madam sa gedli-gedli is bumubuo na talaga siya. Tapos bumababa na nga yung tubig. At hindi ko rin malaman-laman kung bakit nagiging brown na siya. Ginawa kong asin nung una, hindi naman ganito. Siguro sa ano, sa kahoy or kaya may ihi lang talaga yung nakuha ko. <laughs> Tubig. So nagtataka na talaga ako mga madam kasi nga pa-brown na siya ng pa-brown. Ko, matindi talaga yung nakuha ko. Acidic siguro yung umihi nito. Ang brown talaga ha. Mga bossing, mga madam, kulang kayo sa tubig. Uminom kayo ng tubig kasi ngayon nakuha kong ihi nyo sa dagat eh brown na brown. <laughs> So ito na nga yun mga madam. After 24 hours minutes. Ba, minutes na 24 hours pa. At sa wakas nga mga madam is pawala na po yung tubig. Konti lang po yung nakuha natin na asin dyan. Halu-haluin hanggang mawala yung tubig. Op, imekos-mekos mo na yan insan hanggang sa mawala yung tubig. Dito nga pala sa asin mga madam, kailangan talaga yung tuyong-tuyo kasi nga kapag basang-basa, wala din matutunaw. Sayang yung pinaghirapan day. Gusto ko lang humingi ng pasensya mga madam kung naiingayan po kayo sa alon kasi nga dito po yung studio ko, dito po sa dagat. Hayaan nyo kapag mayaman na ako, bibili ako ng studio para hindi nyo na marinig yung mga alon ng dagat. Ito na nga, ifa-flat ko na nga kasing flat ng bubsing ko. Tapos ikiwar-kiwar mo, halo-haluin. Konting-konti na lang mga madam, kailangan talagang tuyot na tuyot. Magkaroon na tayo ng satisfy asin gawang dagat. Na nga, matatapos na nga yung aking asin pero bakit hindi pa rin siya pumuti? Naku, ihi talaga yung nakuha ko dahil may halong ihi to. <laughs> Pati yung niluto ko, hindi naman ganito mga madam, maputi talaga siya. At ito na nga yung satisfy asin gawang dagat dito sa Boracay. Diba? Tuyong-tuyo, kaso lang naging brown. Siguro kung titimbangin ko to mga madam, kalahating kilo. O, diba? Satisfy! Sa wakas, nakagawa na naman ako ng asin. Kaso lang parang may mali dito. Masyadong brown-brown kaysa dito sa napakaputi. Ito at ganito po yung unang gawa ko dati mga madam. Sobrang puti. At dito talaga hindi. Acidic siguro yung umihi talaga nito. Kasalanan mo to. <laughs> Kumuha nga pala ako ng konti tapos kinonpare ko to. Wala talaga day. Naku, ang brown talaga day. Kahit anong gawin ko. Kung sino man talaga yung umihi sa tambisaan, kasalanan nyo to. May ihi yung asin ko. So ayun na nga mga madam, sa wakas nga at meron na naman akong gagamitin na asin. Kung nagustuhan nyo naman yung aking mga vlogs mga madam, every routine, please comment, like, and share. Thank you, thank you. Nga, gusto kong ipakita sa inyo mga madam, bago nga pala ako umuwi dyan, kumain muna ako ng Boracay.
O yan, fresh na fresh yan. Pwedeng pwede mong kainin kasi nga galing naman yan sa dagat, sa ilalim ng dagat. Lalo na kapag meron kang sukang tuba, tapos lagyan mo ng sili. Wow, kanamito, nagimas, ang sarap. Nila kapag meron kang goiter, tamang-tama sa'yo to. Kain po kayo ng mga seaweed ng Boracay para mas lalong matunaw yung mga goiter nyo. Pero kapag once na hindi na talaga kaya, eh maggamot na lang talaga kayo. Kung magtapos nga pala yung aking vlog, mga madam, na gusto ko lang sabihin na ngumiti kahit napakadaming problema.